Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pulis natagpuang patay sa loob ng police station sa Barotac Nuevo, Iloilo. one point seven million pesos na halaga ng marijuana at cannabis vape cartridge nasabat ng Customs Port of Clark. Second batch ng mga bago at nagbabalik na mambabatas sumabak sa Executive Course on Legislation.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang pulis ang natagpuang patay at may tama ng bala sa loob ng police station sa Barotac Nuevo, Iloilo kaninang umaga. Ayon sa spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office, nadiskubre ang katawan ng trentay sais anyos na police staff sergeant ng kapwa nito pulis na umakyat sa rooftop ng gusali. Nakahiga ang walang buhay na pulis sa bamboo bed na may gunshot wound sa kanang bahagi ng ulo. Katabi ng katawan ng isang Taurus T S nine pistol na inisyo ng P N P at isang empty shell dalawang metro ang distansya sa kanya. Iniimbestigahan na kung suicide o accidental firing ang posibleng sanhi ng pagkamatay nito. Isang shipment na naglalaman ng hinihinalang marijuana at cannabis-infused vape cartridge na dadalhin sana sa Cebu City ang nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs Port of Clark. Aabot sa one point seven nine nine million pesos na halaga ng mga kontrabando ang natuklasang nakalagay sa mga kahong idineklarang cosmetics. Ayon sa B O C Collection District fourteen, ang kargamento ay nagmula sa Estados Unidos at nakapangalan sa isang consignee sa Cebu City. Sa isinagawang inspeksyon, tumambad ang mga iligal na produkto kabilang ang tuyong dahon ng marijuana at vape cartridge na hinihinalang may sangkap na cannabis oil. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang mga responsable sa tangkang pagpupuslit ng droga. Itinuloy ngayong linggo ng Executive Course on Legislation o E C L para sa ikalawang batch ng mga neophyte at returning members ng ikadalawampung Kongreso na layuning palalimin ang kaalaman sa proseso ng paggawa ng batas, responsibilidad sa komite, etika at pananagutan sa serbisyo. Sa tatlong araw na orientation sa pakikipagtulungan ng House of Representatives at University of the Philippines National College of Public Administration and Governance o U P N C P A G Center for Policy and Executive Development, tinalakay ang mahalagang isyong pambansa tulad ng edukasyon, kalusugan, agrikultura, food security at disaster response. Ang E C L ay dinisenyo upang bigyang gabay ang mga bagong halal sa paggawa ng batas na makatutugon sa pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan batay sa ebidensya at mabuting pamamahala. Isang mahalagang hakbang ito tungo sa mas epektibong pamumuno sa Kongreso. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.